Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko din O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. So dito, yung topic natin ngayon, itong mga general naglaglagan na dahil dito sa issue ng POGO, lalo na doon sa pag, uh, tawag dito, pag-raid ng dalawang POGO Hub doon sa Bamban na na-issue yun uh, kay uh, Mayor Guo, at saka dito sa uh, Porac, Pampanga na kung saan ay na-involve doon ang pangalan ni uh, Senador Lito Lapid na sa kauna-unahang pagkakataon nagsalita sa Senado para isalba ang sarili. Nang dahil kasi dito sa isang uh, mayabang at sinungaling na general na tinatawag ni V P Sara na si Romel. Si Romel Marbil, yung nanggigipit ngayon kay V P Sara sa mga Duterte, sa Otos, di umano, ni Tambaloslos at ni Liza Marcos na kanyang amo. Yung general kasi na successfully nag-raid doon sa POGO Hub sa Bamban at sa Tarlac na si, ah hindi siya general, patrol, ah, patrol, ano, oh, sandali ah. Trabaho niya dito. Na, mamaya na lang. Eh, ano yun siya si, si Buyakaw. Imbes na uh, i-promote, abay dinimot. Imbes na parangalan, lahat-lahat, nirelieve at ang ending, tinanggal pa. Dito ka lang makakita sa administrasyon ni Bongbong Marcos na maraming mga uh, nagtatrabaho sa gobyerno ng matino. Lahat tinatanggal ang mga matino at pinapalit yung mga balasubas at mga kawatan. Bakit? Uh, ayon nga kay Maharlika sa kanyang puting ahas, kapag ini-interview ka ni Liza Marcos kung nag-a-apply ka trabaho, kaya mo bang mag-deliver? Kaya bang maghatid sa Malacanang? O ano daw ihatid? Pera, yung komisyon.
So, yun. So, dito tayo ngayon, booking. Unang una, uh, pinaikot-ikot pa ni General, uh, binuking kasi dito ni General Bakay eh, at saka ni General uh, Caramat. Ito si General Marbil. Puro mga general. Uh, si Bakay, para nagdadalawang isip pa. Uh, kasi siya man ang tinatanong lagi di, uh, ano dito ng mga kongresista. Uh, hindi niya sinasagot ng maayos si Congressman Bosita, pinaikot-ikot niya. Uh, yun, na parang natatakot pa siguro siya kay General Marbil dahil alam naman nila kung sino yung amo talaga ni General Marbil. Yung kanyang, si Martin Romualdez na kanyang kababayan, dahil personal choice ni Martin Romualdez si General, eh, itong si Romel uh, Marbil, personal yan niya. Ni-refer, nirekomenda, silang dalawa ni Liza Marcos, nirekomenda kay Bongbong Marcos. Ulitin ko to kasi nasabi ko na to sa iba kong mga nakaraang vlog, no? Na si Bongbong Marcos mayroong ibang gusto iupo na general, pero nirekomenda ni Insan na Tambaloslos at ang kanyang asawa na ito si Marbil ang iupo dahil nga agoy, para gipitin ang mga Duterte. At at the same time, protector si Marbil ng Pogo, di umano. O, dito tayo.
It's becoming clear and clearer. Co- uh, Congressman Chairman Acop, you have the floor.
Kasi nga kay ako.
Thank you, Mister Chair. General Bakay, you are a classmate of uh, General Caramat, di po ba?
Opo, Mister Chair.
At pwede naman siya ang nakipag-usap sa iyo para mag-issue ka ng order. Tama rin po ba?
Um, may I ask again for the question, Mister Chair?
Kung walang, mag-classmate po kayo. Sinagot mo, oo. O pwede kayong mag-classmate, mag-usap. Pwedeng mag-request si General Caramat sa iyo, paki-transfer mo nga itong si uh, Colonel Buyakaw or whoever he is. Di po ba? Pwede yon?
Pwede po, Mister Chair.
Pwede. Pero pag tinanong ko yon, kung nangyari, sabi mo, hindi nangyari. Tama?
Yes, Mister Chair.
Yes. Now, you are the O I C of D P R M. And as such, you are not the permanent uh, uh, director of that directorial staff. And therefore, you must be more meticulous dahil ikaw ay O I C lamang.
Correct. <clears throat>
Would that be correct?
Correct, Mister Chair.
Yes. Pero in this instance, hindi ka naging meticulous. Alam natin na sa P N P, orders are given by higher authorities. Correct si Honorable Bosita, verbally and with a document. In this case, sabi mo, may dokumento.
Verbal.
Anong sagot mo kay Honorable Bosita? Was the order given verbally or uh, documented?
Uh, yes, Mister Chair. When I was the O I C,
Ano nga, dalawa lang pagpipilian mo eh. Paiwas ka kagad eh. Do not be a lawyer here. Alam kong abogado ka eh.
Ay, abogado siya.
Pero ang tanong ko lang sa iyo, ano, verbal o written yung order na binigay sa iyo for you to issue orders to transfer Colonel Buyakaw?
<clears throat>
the order did not came from, uh, I did not receive any order, Mister Chair. I just,
Eh, why did you sign it?
Naman.
O I C ka. Bakit hindi ka ba dapat nagtanong?
yes, Mister Chair.
Ito yung
The, uh,
Pwede kang pakain
lawyer daw to si General, o ito si Bakay. General, lawyer ka? Tapos, eh, pag may papel doon sa'yo na aabot sa misa mo, pipirmahan mo na lang, hindi basahin. Parang may mali. Ta- talaga, sa, ang ti- hindi lang ano ha, at your feeling. Talagang pinagtatakpan pa niya dito, tinatry niya na pagtakpan si General Marbil dito. Pero hindi siya makakalusot kay Acop. General din yan eh.
ng pipirmahan mo, death sentence mo.
Correct.
well, uh, yes, Mister Chair. I am.
Turo sa kwan yan, di ba? Sa law school.
Mm.
Yes, Mister Chair.
Nakakahiyang abogado.
Before you sign or implement anything, mag-imbestiga ka muna kung totoo.
Correct.
And you fail to do that?
Yes, Mister Chair.
Yes. Believe din ako sa'yo.
Inamin din ng tanga. <laughs> Ito yung nakakalungkot, no? Isa kang abogado at parang naging O I C, O I C siya ng general na isang ano, general pa. Tapos, sa isang ano lang, dahil sa isang tao, gusto mong pagtakpan, parang inapakan mo yung sarili mong uh, pinag-aralan, no? Kaya sabi ni Congressman Acop, eh, believe din ako sa'yo. Ginawa niyang kahiya-hiya ang kanyang sarili si General Bakay para lang pagtakpan si General itong sinungaling na si Romel Marbil. Diyos ko po. Kahit matanggal ako sa trabaho, basta sasabihin ko yung totoo, eh ano ngayon, kung ilaglag ko si Marbil, pero hindi siya makalusot dito eh.
At?
Yes, Mister Chair.
Yes. Believe din ako sa'yo. Pinagtatakpan mo yung boss mo eh. Sino ba chief P N P nun?
Mm, nagdodrawing siya.
The current Chief P N P now, Mister Chair.
Ayun.
Yung current.
General uh, Romel Marbil, Mister Chair.
Si General Marbil. O, pinagtatakpan mo.
O naman, no? At tagal natin sa serbisyo, pinagbubula mo pa ako.
Yun.
Thank you, Mister Chair. Wala tayong quorum eh.
Yeah, okay.
Mister Chair, to continue with all with your approval.
So, ah, you're not yet done.
Yes.
Tapos na. Sinabi na ni General uh, Bakay na si General Marbil ang nag-utos sa kanya na i-relieve or tanggalin sa sir, uh, yun, i-relieve si General Buyakaw. O, ito si si Buyakaw, no, na humuli ng uh, eh, nag-raid ng successful doon sa uh, Bamban at saka sa Pampanga, doon sa Porac ng Pogo Hub. Eh, nakakatawa, ulitin natin, imbis na i-promote, bigyan ng promotion, demotion, or na-demote tuloy si Buyakaw. Kawawa naman, no? Ito yung klase ng uh, talagang bulok, no, na administrasyon ni Bongbong Marcos. Ulitin ko, dahil nga ayaw ni Liza Marcos dahil uh, si Bongbong Marcos, di ba? Sinabi niya yan eh. Huwag nating kalimutan na ang personal na advisor ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon ngayon ay walang iba kundi ang kanyang asawa. Huwag natin kalimutan yan dahil sinabi niya yan noong interview panahon ng kampanya kay Boy Abunda. Basahin natin to ha. Panahon to ng campaign ni Bongbong Marcos dahil si Liza Marcos ang kanyang ang tumatayong campaign strategy. So sabi dito ni Bongbong Marcos, uh, magaling si Liza mag-organize, magaling siya maglagay ng tao sa iba't ibang pwesto, sa iba't ibang organisasyon. Ano ba? Bakit? Ito. Yun sa pagbuo ng uh, opisinang ito, siya gumawa. Mm. Abogado eh, maayos ang kanyang proseso ng paghahanap ng tao. Uh, paglagay sa kung saan sila bagay. Pag nagka-problema, sanay siya sa ganyan. O di po ba? Malinaw pa sa sikat ng araw at sa mineral water na lahat ng mga taong inupo ni Bongbong Marcos ngayon, yung mga mababait, tinatanggal, pinag-force resign, tapos maglabas sa media na kusang loob nag-resign, ganito. Si Liza ang may kagagawa niyan. Doon mismo yun. Tandaan natin.
Si Liza lahat ang gumagalaw dahil mismo yon sa interview yon ni Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya. Dahil tinanong siya dyan eh, ni Boy Abunda, kapag ikaw manalo magiging presidente, sino ang iyong personal na advisor? O si Liza Marcos, dahil abogado daw, magaling. Magaling nga, magaling mag-upo ng mga tiwali na mga officials dyan sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos dahil para magaling mangamkam at magaling din maghatid di umano ng mga bagahe papunta sa magaling ka ba? Marunong ka ba? Magaling ka ba mag-deliver? Magaling din si Liza. Tingnan mo yun, Lon Vitor, laging nananalo, milyon-milyon, tag isa katao. Kayo na bahala humusga. So ito si General Marbil, mga lalabs, mga bayots, eh, protector ng Pogo, di umano. Sa utos to, of course, ni Romualdez, dahil gaya nga sinasabi ko kanina na una, tumatanggap si Abalos, si Romualdez, at of course, kasama na yung mag-asawang King and Queen of Pogo. Every week, kalahin mo naman tag two hundred million. Oh. Tapos et, si Marcos magsabi, ha, tanggalin natin ang Pogo. Starting today, the Pogo is banned. Palakpakan yung mga tanga at mga uto-uto ng mga kongresista at mga senador noong panahon ng SONA. Pero karamihan sa kanila doon, involved sa Pogo ang mga putang ina. Pati yung nagsalita. Dahil wala namang nagawa eh. Yung kanyang last year, last year, SONA niya, isang taon na mahigit. Oh. Kayo, to those who, ay, ay, sinasabi niya doon ha. Kayong mga uh, smugglers and hoarders, profiteers, your days are numbered. Meron ba siyang nahuli? May kinasuhan ni isa? Wala. Dahil bakit? Mismong sila. According to Percy Lapid, kaya siya natsoge dahil si Michael Ma, si Martin uh, Araneta, yan, sila, Mar- sila Liza Araneta, sama niyan si Marcos Junior Ay mga smugglers di umano, sabi ni Percy Lapid. Yun. So, protector ng Pogo, ang putang inang General Marbil na ito na tinawag ni Sara, ni V P Sara na sinungaling. Nilaglag ng kanyang mga kung, uh, kapwa general. Oh.